Hello guys, ah, ito nga, nandito tayo sa tabi ng ilog. Ayan, nakikita nyo. Alulubog lang ng araw. Ayan. Ah, ganito yung mga gawain ng mga small farmers natin dito. Lang sila na sabi ko, ano ko nga, ah, videoan ko nga. Ayan. Mga small farmers natin dito sa Sitio Kapatagan, Riverside. Yan. Mga ano yan, pechay, yung mga tanim nila, pechay. Mga pechay ang ano, pechay, tsaka ito mais. Yan, mais. At tsaka sibuyas, ayun oh, sibuyas yung may mga puti-puti na yan, yan, sibuyas yan. Sibuyas. Dito naman sa ilog naman, ng ang mga tanim dito sa ilog is yan, kamote. Tinatalbosan nila pangbenta sa mga ano, talbos ng kamote, gabi, saluyot. Ano, doon sa kabila, yan, ano yan, gabi, pechay din. Yan ko, ayun sa kabila na yon, yung ito to, yan. Gabi naman na kinukuhaan ng takway. Yan. Kangkong, yan, kasama yan, kangkong. Yan, kung ano yung nakikita nyo maingay, yan, patubig. Nagpapatubig sila, dadaan dito, ilulusot sa imbornal, lalabas dito, ayun, ginagamit na nila. Nakita nyo may hose na malaki. Ayan, dito yun sa patubig na yan. Yan, mga ano ng small farmers natin dito sa Sitio Kapatagan, Barangay, ah, Barangay Riverside. Gwapo ng estudyante ah. Dito, yan, mga naglalambat sila, ayan ang mga pinahuli.
Tatay.
Sige, lagay mo na dyan. Pasok mo. Sige, lagay mo lang dyan, pasok mamaya. Si Dayday nasa ano ah. Davao daw ah. Puta na yan, kababa, kagagaling lang. Namumutla-mutla pa eh.
Wala na, tol. Yak,
O, paano guys? Ah, yun lang ang aking munting video. Ano pa ba yung mga tanim dito?
Ayan, ito. Sige, lagay mo lang dyan. May mga bagong punla pala. Paano guys? Ikakabit muna natin tong nahuli nating isda. Ayan.
Bali ang tangin.
Ay, gago. Utang.
Bali ang tangin, bali.
Kulit ng camera mo. Ayun o.
Kitang ki...
Hindi na nakikita. Hindi na nakikita.
Kit. Malinaw nga camera eh. Parang yung camera ng akin. Di ba, Wed? Ay! Ay.